Hi. Exploring the country of Bahrain with Jonah. <laughs>
Hello! We're going out for lunch.
Mm.
Lunch date. <laughs>
Siya yung mag-titreat uh, sa akin ngayon. Tingnan natin kung anong klase ang mapupuntahan natin ngayong araw. Nasaan kami ngayon? City Center. So, andito kami ngayon sa City Center, Bahrain. At um, nakita nyo naman, walang masyadong tao. Ganito talaga daw dito sa Bahrain. Hindi siya crowded. Daming sale. Daming sale sa Max. Max Fashion. Daming sale. Ganda mamili. Walang pera. Walang pera. Walang pera. Ganda. Diba? Change outfit ang lola nyo. Tapos, na-sales talk ako ni ate.
Nabudol ko siya. <laughs> Budol.
Kasi may, may sale sila, oh.
Nakabenta ako.
Oh, di ba?
Hanggang kailan ka?
Marami silang sale, oh.
Na?
Ayan. May sale kasi, oh, buy two, get one free. Sale, sale, oh. Alam mo naman tayo, mahilig tayo sa mga sale, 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 di ba? Ito pa, oh. Dami, oh. Hmm.
Hi! We're here!
Shopping to the max kami ngayon.
Oo.
Kasi, malapit.
Si ate nagpabudol.
<laughs> Malapit na daw yung Eid. Oh, di ba? Yung magagastos namin ngayon, mapapalitan ng... <laughs> Alam mo yun?
Sana nga.
Oo.
Matinding dasalan to.
<laughs> Nauna yung shopping bago yung hadiah.
O, diba?
<laughs> Naghahanap kami ngayon makakainan kasi gutom na. Kasi kasi simula pa lang nag-shopping agad. Ano yan? Parang wala akong kilalang kainan dito. <laughs> Diba? Alin? Ang ano? Ha? Krispy Kreme. Tara, maghanap tayo ng
K F C. Nag-K F C na tayo eh. It's okay. Ito lang, di ba? Wala. Diyan sa wala? Meron pa doon? Mm. Hi, Jonah. Thank you for this treat. Siya po ang nag-treat sa akin ngayong araw sa pagkain kasi siya, siya ang nagyaya sa akin.
You're most welcome.
<laughs> Ayan, di ba? Oh. Pizza. Sarap, sarap, sarap.
Ayan, pakatapos namin kumain ng tanghalian, ikot na naman kami. Ang sinadya talaga namin dito, sana ay kakain kami ng Pinoy foods at mm, bibili ng kakanin. Kaso, itong si Jonah, pasok ng pasok sa mga shop at bili ng bili. Ako tuloy nadadamay, nakakabili din ako. <laughs> Wala sa plano.
Tamang shopping. Nag-aayos ng pinamili niya. <laughs> Oh, nakarami ka na.
Oh, meron dito, oh.
Akala ko bibili lang tayo ng kakanin.
Ito kakanin.
Bakit? Bakit ano, ano, bakit dito tayo napunta sa mga ganito? <laughs> Ang dami-daming na pamili, oh. May siomai, may pancit canton. Yan ang sarap siomai. Anong flavor niyan, te?
Flavor of the month, no chicken.
Chicken?
<laughs> Flavor of the month, Magnolia.
Oo, matcha. Thank you. Te, magkano yung ano, bihon?
Depende sa timbang po.
Te?
Depende sa timbang.
Ah, tinitimbang pala.
Opo.
Sige, bihon, te. Yung isang ganito lang. Dalawa. Gusto mo bihon? Ah, bihon dalawa, te.
Pahaba ng buhay yun. Ano pa?
Shopping, kain shopping. Pagkatapos maglakad, mag-ikot, ito. Nagutom. Siomai. With ano? Bihon. Bihon. Saka drinks. <laughs>